Balita mula sa Mindanao. Ngayong araw, patuloy ang rescue retrieval operation sa gumuhong bahagi ng Mount Diwalwal o Mount Diwata sa Monkayo, Davao de Oro. Sa impormasyong nakuha natin mula sa P D R R M O, eleven katao kabilang ang isang buong pamilya ang natabunan ng pagguho. Sa retrieval operation kahapon, ang mga na-recover na bangkay ay kinilalang sina Ailey Gumatin, eight-year-old, Cristel Gumatin, ten-year-old, R J Gumatin, one-year-old, Hannah Gumatin, nine-year-old, Disna Gumatin, three-year-old, Catherine Gumatin, twenty-seven years old, ito yung mother, Marjumi Ninaria, thirty-three years old. At ang subject of retrieval ngayong araw ay ang patuloy pang missing na sina Romel Gumatin, thirty-six years old, ito yung father, Richelle Reboldad, thirty-five years old, Agnes Bituon, forty-four, Elvera Saldua, thirty-five years old. At ang sugatan ay sina Ama Kate De Lola, one year old, Dexter Cruda, forty-nine years old, Bernadette Cruda, fifty-one years old. Nabatid na bago ang tuluyang pagguho ay nakunan pa umano ng video ng pamilya ang unti-unting pagdausdos ng lupa sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Ayon sa barangay officials, kung agad na silang lumikas, nakaligtas sana sila sa trahedya. Ang mga katabing probinsya tulad ng Davao Oriental at Davao Occidental ay may kanya-kanya ring masaklap na karanasan sa lupit ng baha na mas lalong lumala kinagabihan. Nag-animoy dagat din ang low-lying areas ng Davao City. Ang daming stranded na motorista dahil sa rumagasa ang tubig baha mula sa upstream. Ang iba'y sa hotel na lamang nagpalipas sa magdamag dahil ang lahat ng ilog sa Davao City ay umabot na sa signal code red. Tuloy din ngayong araw ang retrieval operation sa Barangay Salaysay sa Marilog District, Davao City sa naitalang landslide. Isang patay ang na-retrieve kagabi habang ang dalawang katao naman na natabunan ay inaasahang ma-retrieve ngayong araw. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Arestado ang hindi pinangalanang pulis na sangkot umano sa droga kahapon sa isinagawang drug buy-bust operation ng pinagsanib na puwersa ng Pampanga Police Drug Enforcement Unit at ang Police Intelligence Unit at First Mobile Force Company, San Fernando City Police Station sa ikinasang anti-drug uh, operation sa bahagi ng Barangay Del Pilar sa naturang lungsod. Na-recover sa arestadong pulis ang mahigit kumulang na fifty gramo ng shabu at ito ay may street value na three hundred forty thousand pesos. Bagamat hindi pa nga pinangalanan, sinasabing ito ay may ranggong Master Staff Sergeant at uh, nakatalaga sa City of San Fernando.
Ayon kay uh, Regional Director Brigadier General Jose Hidalgo Junior na wala raw silang sasantuhin at kanilang uh, patutunayan na ang batas ay pantay-pantay. Kanilang uh, tinugis ang naturang pulis matapos nga na makatunog at makakuha uh, ng intelligence sa ginagawa nitong illegal na pakikipagtransak. Samantala, sa ngayon ay uh, sinampahan na ng paglabag sa Presidential Decree ninety-one sixty-five o ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two habang inihahanda na rin ang kasong administratibo laban dito. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Abra, kusang loob na sumuko ang isang uh, rebeldeng N P A sa P N P sa Daguioman, Abra. Nakilalang nagbalik loob sa gobyerno si alias sa Kaaloy, forty-nine, residente sa Daguioman, Abra at miyembro ng Kilusang Larangan Guerrilla North Abra. Isinuko rin ito ang isang M fourteen rifle at isang magazine na walang marka at bala. Matagumpay ang pagsuko ni Kaaloy dahil sa puspusang pagsisikap ng Abra P N P kasama ang Daguioman at Bucloc Municipal Police Stations at Provincial Intelligence and Drug Enforcement Unit. Bahagi ito ng pagpapatupad ng programang Dumanon Makitungtong ng Police Regional Office Cordillera bilang pagsuporta sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang dating rebelde ay kasalukuyang sumasailalim sa custodial debriefing at nasa pangangalaga naman ng Daguioman Municipal Police Station ang mga isinuko nitong baril at inihandang i-turn over sa Abra Provincial Forensic Unit para sa ballistic examination. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Dalawa ang naitalang patay sa panibagong vehicular accident na naman sa lalawigan ng Northern Samar. Ayon sa report ng P N P ay patay ang driver ng habal-habal na motorsiklo at angkas nito nang sumalpok sa isang sport utility vehicle sa National Highway ng Cagbugna, Catubig, Northern Samar. Nakilala ang mga namatay na sila Perez, treinta y nueve anyos, driver ng nasabing habal-habal na motorsiklo, residente ng Catubig, Northern Samar at angkas nito na nakilala naman sa kanyang pangalan na si Kalamay, sesenta y nueve anyos, at nalaman na isa itong barangay kagawad at residente na nasabing bayan pa rin ng Catubig. Sa report pa rin ng P N P, itong motorsiklo ay lumihis sa linya ng kalsada habang binabaybay ang kahabaan ng nasabing National Highway. Hindi na nakontrol ang manubila at sumalpok ito sa kasalubong na sport utility vehicle. Itong sasakyan na minamaniho naman ng isang nakilala sa kanyang apelyido na si Mister Tan, kuwarenta y nueve anyos, residente ng Las Navas, Northern Samar. Ang driver ng motorsiklo at angkas ay agad naman na isinugod sa ospital, ngunit parehong diniklarang dead on arrival ng doktor. Ligtas naman ang driver ng utility vehicle at dinala sa estasyon ng pulisya ng Catubig.
Malaki naman ang napinsala sa unahan na bahagi ng sasakyan dahil sa lakas ng impact ng pagkakasalpok. Halos madurog rin ang nasabing motorsiklo na nagkalat pa sa kalsada ang ilang bahagi nito. Ang driver ng motorsiklo na binawian ng buhay na pag-alaman ay walang driver's license. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.